Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello, good evening, bro.
Hello, good evening. Oh. Naririnig ako dyan?
Bro, hello.
Naririnig ako dyan? Naririnig ako dyan?
Oo.
Okay. Ano atin, bro?
Kaning kuan ba? Naman goy kaning naay kaning bali ang punto por punto nga kaning page naay duplicate bitaw.
Oo.
Nang naaman goy isa nga kaning nagpaila nga kaning member siya sa Kingdom of God founded by Felimon Rheambonanza.
Oh, Felimon Rheambonanza. Oh. <clears throat>
Ka familiar ka na na?
Yes, familiar ko yan. Napuntahan ko yan lugar nila. Sa Dapitan doon sa Rizal Shrine, taas.
Kay ako gina kuan gud niya gina na ibulong lang ko ba kay ang nakabutan man gud bag-ong pangalan ni Jesus is His Majesty
<laughs>
His Majesty Rheambonanza.
Ah. <laughs>
So nakuan lang ko pero lisod man gud pasabton to nga tao gud. Murag ginapugos gali niya.
Yes.
Nga mo like unsay jud tinuod na nila nga unsay tinuod nila ba history?
Dating sa history, hindi ko alam ang kanilang history. Ang alam ko lang yung kanilang itinuturo na si ano daw, si mga reincarnation sa kanila eh. Si Kristo daw, oh, si Moises na reincarnate kay Kristo.
Si Cristo na reincarnate kay Jose Rizal. Si Jose Rizal na reincarnate kay Felimon Rheambonanza. Kaya mga yan, naniniwala sila na si Jose Rizal ay Kristo rin. Na si Jose Rizal ay Diyos rin. Kaya yung lugar doon sa Dapitan, sa Rizal Shrine, yung voluntary na naglilinis doon, kanilang mga membro.
Di ka ni sila mga Hindi na sila mga Rizalista.
May pagka-Rizalista sila, bro.
Ah, lisod man gud siya pasabton gud unya murag gipamugos jud niya ba.
Yes, talagang ano yan. Kulto yan, kulto.
Ah, mao pud diay. Eh na mao man gud sige kog kuan, mong sige kog tawag sa imong mga messenger ba para daning sa kani nga account sa punto nag-message man gud ko dani kay tungod pa dana.
Oh. Yung kanilang Kristo, maraming asawa. <laughs>
Mao pud diay. <laughs>
Walo yata, anim, nakalimutan ko.
Eh
<laughs> So maraming asawa yung Kristo nila.
nya na naman gud ko'y kaning mga video nila ginapad na kasi daghan sila mga video gina-share sa kaning duplicate nga punto por punto nga page.
Mm.
Base naka monitor pod ka dana. Nya. Naa pod bro.
Ano?
Kaning familiar ba nakahinumdom pa ka datong nahitabo bitaw nga datong November 1 nga mga saksi ni Jehovah ning
Okay.
nanggubot sa kuan sa Catholic Cemetery.
Oo, alam ko yun, alam ko yun.
Ganing kay na issue di ba na issue man jud karon nga about datong katong mga komedyan nga nang daot og mga para datong sa INC nya katong gangster daw sa Katoliko daw lagi.
Mm.
Nya di ba sila pwede makasuhan kay wala man
Ah, pwede kong kasuhan yun.
sila nagbuhat sa mismo simbahan jud sa Katoliko or kapilya sa iglesia.
Ano yun eh, yun ay lugar ng Katoliko.
Oo, alam ko yun, alam ko yun.
Yun ay wait lang ha.
Na issue ko di ba?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Daming nakabukas ang ano, ang linya. Yan. Yun ay lugar ng Katoliko. Solemne na lugar na Katoliko. Sabi nila, hindi sila nanggugulo, pero namimigay ng mga pampleto.
So
Yung pampleto nila nagtuturo na masama yung ano, yung All Saints Day, All Souls Day.
Yung kanilang mga pampleto nagtuturo kabaliktaran sa naturang celebration.
So
Nananahimik nga sila, pero yung kanilang pampleto, pag nabasa yon, magdadalawang isip yung Katoliko kung hindi nag-aaral. Alam, mali pala yung ginagawa namin. May talata pang ilalagay. Kaya yun, napagalitan ni Roland Misa at saka Alan Javier, napagalitan sila.
So kay di ba kay naaman siya sa private nya religious area pa gyud. Pwede ba ato makasuhan?
Okay. Brother Angel, pwede ba daw yung makasuhan, Brother Angel?
Again, no? Ano, Republic Act 133 ba 'yon? <laughs> Religious feelings. <laughs> So, pwede yan kung gusto mo, kapatid, dahil lantaran yun ang ginagawa niya. Tapos, alam mo po ba sa batas, lalo na kapag yung area mismo pinasok mo, mas ano yon, mas grounds yon para sa kaso talaga. But hindi, kaya lang siyempre nananahimik na lang, sinuway na lang. But legally, ayan, no, tiningnan ko nga yung mga kaso ni Father Cabading, no? So hurting religious feelings na sinasabi nila doon na iyon eh, itong mga ibang sekta papasok mismo, no? Actually, kailangan talaga bago yung grounds mo doon. Kaya hindi masyadong grounds yung ano ni Father Cabading kasi nangyari yung nagsalita siya doon sa Lipa, sa ano lang eh, sa parang studio lang. Pero pag yan ginawa mo sa church o sa area mismo ng mga Katoliko, eh mas ano yon, mas <laughs> delikado yon, mas pwedeng kasuhan, no? Pwede naman kasuhan, kapatid, pagdating sa religious feelings, kapatid. Meron na ngayon may batas. Actually, noon pa pala yung batas na yan eh. Kaya lang, hindi nila masyadong pinapansin. Siyempre, hangga't maaari, sabi nga ni ating Panginoon Hesus Kristo, di ba, ibigin mo yung kaaway. So, pag-ibig sa kapwa kasi ginagawa na lang natin, sinusuway na lang natin hangga't maaari in a nice way, no? Pero pag matigas ang ulo, kung kailangan talagang medyo bigyan ng disiplina, why not, kapatid?
So ang kadto unsay lagi gibuhat nato sa mga kuan sa kuan nato sa simbahan dato? Kay nadunggan nako sa kuan, nadunggan nako sa katong sa Factbuster ni kuan, nabasa na ako nga basa na ako sa YouTube, ay nadunggan nako sa YouTube nga naay ito isa ka tao nga nisulod jud sa simbahan nya mao to gikasuhan kay nanggubot. Ang kadto dayeg sa Jehovah, unsa may na kuan dato? Giabog ra to?
Ah, yes bro. Oh, pinalis lang. Pinalis lang. Yun lang. Hindi kinasuhan.
Pero next time nga makabuhat na pud to sila otro, naa na jud siguro yung aksyon na nga mahitabo, no?
Yes, meron na. Kung may gagawa kasi minsan kasi Katoliko ano eh, maawain eh. <laughs>
Malagi pod, marang problema lagi pod sa tuwa.
Yes, maawain minsan ang Katoliko.
Pero ang katong sa mga comedians, wala lang to, dili man nato to sila ma unsa kay mga na, wala man nila gibuhat to sa sulod sa simbahan or bisan lang sa outside sa simbahan or sa religious area, di ba?
Oo.
Pero katong kang Gold Dangal ba? Pag na kaman gud ko dato nga komedyante.
Sino si?
Kay katong Gold Dangal, katong sa kulto kato aircon kulto.
Oo.
Nabalaka lang ko dato kay naman gud pud ko'y isa ka kwan ka INC nga naka argumento nga
INC. Oo.
nga kuan lagi daw, no? Kung buhi pa, kung ginawa pa ba daw to siya, no? Dito murag na kuan nga, uy, wala, delikado man diay ni kay murag basin tinuod na to nila.
<laughs>
Kay siyempre nagtabo po dato nga atong isa ka pari nga gi kuanan jud dinoon, gidispatcha po dinoon at pinagalit to nato, pero gidispatcha nila, how much more nga katong komedyante ra to.
No.
May nakadlok ba kay basin sayang pud ba itong komedyante kay naman sila sa ilahang area so ambot lang unsa gibuhat na dato sa INC ko na
Ah, basta. <laughs> Ewan ko na lang, wala akong <laughs> alam diyan. Wala akong gaanong background sa bagay na 'yan.
pagmatahan.
Basta 'yun lang na yung kanilang ano, yung kanilang mga turo minsan dapat pag-ingatan.
Ah.
'Yun. <clears throat> Okay na ba 'yun, bro?
Oh, okay na to, bro. Wala to. Salamat.
Okay, yan. At dahil dyan, lipat muna ako sa Zoom, no?